Hmm. Saka hindi ka taga rito, huwag mong gawin dito yung panggugulo mo. Manahimik ka. May sakit yung matanda, oh. Pagka may nangyari dyan, ikaw ang sisisihin ko, loko ka. Tanda mo, yan, naka-live ako. Nakatag sa akin si Sir Raffy. Kung anong mangyari dyan, malalaman ni Sir Raffy kung ano yung mga sinabi ko. Ikaw sisisihin, saka yung mga kasama mo dyan. Tanda mo yan, ha. Hindi ako nananakot, binabalaan kita, tanda mo. Hindi ka naawa. Diba ka? Kasi makabawas ka sa suliranin dito, dadagdag ka pang hayop ka. Tanda mo yung sinabi ko, kapag may nangyari sa matanda, sisisihin kita. Kahit saan tayo makarating. Kaya alam mo, di kita kilala. Kaya pasensyahan lang kita. Tumigil ka na. Wala kang mapapala. Kahit anong mangyari, hindi totoo yung sinasabi mo. Naninira ka lang. Ayan, malinaw na. Sa live. Sisiraan mo ko dahil pinagka, gusto mo ko pagkapiraan. Oh, ano? Klaro na. Nakuha mo na yung sagot na gusto mo malaman. Ayan na, sinagot ko na. Hindi totoo. Naninira ka lang, gusto mo ko pagkapirahan. Oh. Kumukuha ka pa ng kasapakat mo. Ayan, oh, malinaw na, ha. Oh. Kahit makarating tayo kung saan, kahit sa presinto tayo makarating, ganun pa rin sasabihin ko. Hindi magbabago yung sasabihin ko. Akala mo. May matanda, may sakit, kayo may kasalanan yan. Dahil sa panggugulo nyo, nagkasakit tuloy, hindi makatulog. Makakala nyo. Pag may nangyari dyan, kayo sisisihin ko. Dadating tayo kay Sir Raffy. Tanda mo. Dumadaing sa akin yan. Hindi lang makaano lang sa akin, ayaw niya lang ako makipag-away. Pero sinesenyasan niya ako kung saan niya naririnig yung mga boses na nanggugulo rito. Pinipigilan lang ako niyan. Tinitiis niya. Hindi siya makatulog. Tinitiis niya. Kaya nagkasakit. Tandaan niyo yung ginagawa niyo. Pag may nangyari dyan, kayo sisisihin.
Akala nyo. Hindi kayo manggulo sa ibang lugar. Dito kayo nanggugulo. Intentional yung ginagawa nyo eh. Oh, ano yan? Hindi ba insten- intentional yung ginagawa nyo? Oo. Oh. Dahil masamang tao dyan, ba't guguluhin? Dito kayo nanggugulo. Ano ibig nyo sabihin? Masamang tao kami rito? Dalawa lang kami rito. Isang matanda tsaka ako. Oh. Masamang tao kami rito. Bakit hindi nyo mapatunayan masamang tao kami rito? Nandiyan si Sir Raffy. Akala nyo. Masakit na yung matanda sa kagagawan nyo. Bihira kayo. Wala kayong awa. Sa makagaang kayo, lalo kayo nagpapabigat dito. Pera lang kasi gusto nyo eh. Diyan kayo magaling. Diyan kayo magaling. Manira ng tao at gumawa ng pera. Hmm. Hindi kayo lumantad dito. Tatago kayo dyan. Oh. Pakita kayo. Hindi kayo nagtatago dyan. Bawal yung ginagawa niyo, patago-tago kayo dyan. Tira kayo. Para makita kayo. Pakita kayo. Hindi kayo parang daga dyan nakatago lagi. Diyan o, sa may harap ng pinto, oh. Pakita kayo. Oh. Tarantado ka eh. Yung matanda ang sinasalang-alang ko. Ako wala akong pakialam sa inyo kung wala sakit yan. Hindi ko kayo papansinin. Tangina nyo. Yung matanda may sakit na. Kung may nangyari dyan, kayo sisisihin ko. Wala kayong mga utak eh. Tatago kayo dyan. Hindi kayo lumantad. Bawal yung ginagawa nyo. Maninira pa kayo ng YouTube channel. Akala nyo ba? Akala nyo, makakalimutan ko yung ginawa nyo ha. Cybercrime yun. Lahat ng illegal, pinasok nyo eh. Pera. Cybercrime, pinasok nyo. Pera naman. Kasakit yung matanda rito dahil sa inyo.
Wala, hindi kayo makukulong ha. Kuhanan ko lang kayo, tandaan nyo. Makukulong kayo. Hindi kayo bibiruin ng camera ko pagka nakuhanan ko kayo, tandaan nyo yan. Hmm. Kahit yung mga boses-boses nyo na naririnig dito, yung mga recording ko na ginagawa, na naririnig yung boses nyo, ebidensya yun, nakala nyo ba? Akala nyo, makakalusot yung mga boses nyo, ha? Ebidensya yun. Yung uh, habang nananahimik ako, kung ano-ano mga sinasabi nyo, gugulo kayo. Ebidensya yun. Hindi lulusot, akala nyo lulusot kayo. Hindi lulusot. Hmm. Oo, para ano ko, ayan, katibayan na ang ingay nitong mga to na, ayan, ayan, napupuyat yung matanda. Oh, di ba? Ayan yung mga boses ng mga yan. Hmm. Kukulit nyo eh. Ayaw tumigil eh. Kaya nag-iisip yung tao tuloy dito eh. Ano ba yung kailangan nyo? Intentional yung ginagawa nyo, di ba? Pera ba? Ba? Kukulit nyo, wala kayong sawa. Gusto nyo, pagpiyestahan pa kayo ng media bago kayo tumigil eh. Reklamo yung ginagawa ko. Hindi ako nakikipag-away, nagreklamo ko. Kaya nga nandiyan yung pangalan ni Sir Raffy Tulfo eh, para malaman niya yung sinasabi ko. Click niyo yung pangalan ni Sir Raffy Tulfo, tingnan niyo kung saan pupunta. Oh. Doon sa ano niya. Subukan niyo i-click. Doon sa page niya. Pwede pupunta ko. Kukulit nyo, hindi kayo mapakiusapan. Uh, kayong walang utak. May sakit na yung matanda. Hindi pa kayo tumitigil dyan. Ilang beses na ako nag-live kanina, pinapakita ko may sakit na nga eh. Kukulit nyo, mga ano pa rin kayo dyan. Alam ko naman pera lang kailangan nyo. Trabaho kayo ng maayos, ma malinis dyan. Hindi yung ganyang illegal na trabaho ginagawa nyo. Pabira kayo. Manggugulo kayo dito sa pamamahay ng ano rito, tao rito, tama ba yun? Bira kayo. Private property to, hindi, hindi ano to. Hindi nyo naintindihan yun. Kaya private property, guguluhin nyo.
Wala kayong karapatan. Lalo na yung mga taga-ibang lugar na hindi taga rito. Wala kayong karapatan manggulo. Hindi kayo taga rito, umalis kayo. Hira ka, baka tukuyin ko pa mga pangalan nyo. Nakakasakit yung matanda dahil sa inyo. Bihira kayo. Wala kayong tigil. Hanggang madaling araw, binubulabog niyo yung matanda eh. Wala kayong ano, wala kayong awa. Kaya nagkasakit yan dahil sa inyo eh. Bihira kayo. Kasi makarating tayo sa ano ah, sa media, tandaan niyo. Hindi ko kayo uurungan. Lalo pa eh, yung ginagawa niyo, pagpakulong dahil dito sa bahay namin. Sabit-sabit kayo dyan, tandaan niyo. Lahat yan, sasabihin ko yan. Nanahimik ang tao dito, tapos bubulabugin, guluhin niyo. Maintindihan ko anong kailangan niyo. Tulad niyo ako sa inyo. Bihira kayo, palibhasa, wala kayong mga utak. Kaya ganyan kayo eh. Taka na, YouTube channel na pinagkakakitaan ng tao, sisiraan niyo. Hmm. Meron ba kayong isip? Diba? Wala kayong isip. Kung mabuti kayong tao, hindi nyo gagawin yun. Alam nyo nga hanap buhay yun, sisiraan nyo. Pagkaisa nyo, siraan. Akala nyo, hindi nagpapadala ng email ang Google. Papadala ng email ang Google. Oh. Hmm. Yung ano dahilan ginagawa, sinasabi nyo, mga dahilan nyo. Di lulusot yung dahilan nyo. Di ubra yun. Diba, ang usapan dun, ba't nyo pinakialaman? Ba't nyo siniraan? Ba't na yung nag-spam? Diba? Bawal yun, spam. Yung kinakain yan, pwede. Yung ginagawa nyo spamming, bawal yun. Spy, cybercrime yun, maliwanag yun. Kasama sa sa kaso ng cybercrime yung spamming. Sira kayo.
Kaya ganyan. Humanap kayo ng hanap buhay na matino. Yung, yung legal na hanap buhay. Diba? Huwag yung illegal na nanggugulo kayo, naninira kayo para magkapera. Hindi tama yun. Hindi kayo nahihiya. Binobroadcast ko kayo na sinasabi ko yung mga ginagawa nyo. Bihira kayo. Dito lang naman sa Dagupan. O, diba? O. Siyempre, kakalat din yan. Mga taga-Dagupan pala, mga, mga walang hiya. Yung sisira ang lugar natin dahil sa ginagawa nyo. Hmm. Sino may kagagawan? Kayo. O, dahil ako, nananahimik ako eh. Diba? Kayo nag-uumpisa rito ng uh, kagaguhan. Tigilan nyo na kami. Maawa kayo sa matanda, sa matanda na lang, oh, huwag na sa akin. Ako kaya kong pagtiisan yung ginagawa nyo eh. Hindi ko nga kayo pinapansin, naglalaro lang ako eh. Kaso naiisip ko yung matanda eh, na ano ko, babagabag ako eh. Hindi ako makapaglaro ng maayos pag tinitignan ko siya nagkasakit ng ganyan. Dahil sa inyo. Bihira kayo. Kasi ayaw nyo pa rin tumigil. Maawa naman kayo. Huwag na lang sa akin, yung matanda na lang. Nakikiusap ako sa inyo. Mamaya may mangyari dyan, kayo talaga sisisihin ko. Hindi ako nagbibiro. Bihira kayo. Dumaing sa akin yan. Eh. Hindi daw siya makatulog, napupuyat siya dahil tinuturo niya gano'n, umunguso siya. O, ano ibig niya sabihin? Ibig sabihin may tao siyang naaano. Di ba? Nabubulabog siya. Nabulabog yung kanyang pagtulog. Nadidinig niya kayo. Bihira naman, oh. Huwag isipin na mahina yung tenga ng matanda, mabira. Siyempre may pakiramdam yan, tao yan eh. Eh talaga, oh. Hindi kayo marunong umunawa eh. Tandaan niyo yung sinabi ko, pag may nangyari dyan, sisisihin ko kayo. Hindi tayo, wala tayo, ano ha, tayo sisiyan. Wala kayo. Basta ako, nagreklamo sa akin yung matanda. Nagsabi sa akin yan. Hindi daw siya makatulog, napupuyat siya. Pinitiis niya lang, ayaw niya lang ako makipag-away, ayaw niya akong ganito. Ayaw niya ako nagsasalita ng ganito. Kaso hindi ko na matiis eh. Tinignan ko yung matanda eh, may sakit eh. Hindi pa rin kayo tumitigil eh. Gusto ko na maiyak sa ginagawa niyo. Mga hayop kayo. Wala kayong mga kwentang tao. Gusto niyo lang magkapera kaya ginagawa niyo yan. Tandaan niyo yung ginagawa niyo na yan. Pag may nangyari sa matanda, kayo talaga sisihin ko.
Ay, matagal mong ini- sinasabi sa akin. Ngayon, binigay na sa'yo. Ay, kahit ayoko pa mangyari sa'yo yan, ma. Binigay na sa'yo. Di ba? Tagal mo nang hinihiling yan. Ako lang ang nagsasabi sa'yo, wag, ma, wag. Ah, ma. Ito na yung huling makukuha na kita ng video, ma. Hindi na kita makukuha na habang kumakain ka. Habang nag-uusap tayo, wala na. Ma, patawad mo kung meron man tayong minsan napapagtalunan. Sana maging maayos ka na. Ma. Ma, ito na yung huling hawak ko sa ulo mo. Hindi na kita mahawakan. Susulitin ko na, ma. Ano, hindi na kita mamamasahe. Oo. Uh. Ano, ma? Sana hindi tayo magkikita. Oo.
Ma. Ma. Ma, paalam, ma. Paalam. Mama. Salamat, ma. Salamat sa pag-aalaga mo sa akin. Pagpapalaki mo. Salamat, ma. Salamat, ma. Lagi yung pagsabi sa akin na huwag ako makipag-away. Maraming salamat. Hindi kita, ma. Ma, alam ko hindi naman ako naging perpektong anak para sa inyo, pero nasa inyo po yung, yung puso ko, ma. Ma, paalam, ma. Paalam. Ay, mahal ko kayo, ma. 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 Paalam, paalam. Paalam.